Araw-araw paggising niya, nililinis niya ang anim na kwarto. Pero hindi pa siya nagtatagal, umiral na ang pagkamausisa niya. Pinasok niya ang ikapitong kwarto. Madilim sa loob at imbis na ginto at pilak, ay mga palaka at bubuyog pala. Kinagat siya ng mga bubuyog at nagkasugat-sugat ang katawan niya. Hindi na niya hinintay ang mga diwata. Tumakbo na siyang palabas ng bahay na iyon. Nakita niya ang isang asong nababalot ng perlas. Hinabol niya ito para makakuha ng kaunti man lang. Pero biglang nawala ang aso. Nakita rin niyang muli ang balong tinanggihan niyang linisan. Nang yumuko siya para kumuha ng tubig, bumabang bigla ang tubig para hindi niya ito maabot. Sa paglalakad niya, nakita niya ang sirang panghurnong tinanggihan niya. Nang hawakan na niya sana ang tinapay, napaso siyang bigla. Malapit rin doon, nakita niya ang baging na tinanggihan niyang ipaghukay. Uhaw na uhaw siya pero hindi siya pinayagang uminom ng baging. Pagkalagpas niya doon, natagpuan niya naman ang punong tinanggihan niyang tulungan. Malalago na ang mga dahon nito at puno pa ng peras. Nang tangkahin niyang abutin ang prutas, tumaas naman ang puno nang hindi na niya ito maabot. Umalis na lang ang dalaga.